So hello guys and good day. Ayun nga, hindi umabot yung burger steak namin hanggang hapunan. Actually, marami-rami yung niluto ko. Akala ko is aabutin pa siya hanggang dinner. Eh, unfortunately, ayun, kinain na nung mag-aama ko nung merienda time. And syempre, late na din and dinner time. Ito na lang yung naisip kong ulam na ulamin nila ngayong dinner. And honestly, favorite din to ng mga anak ko. Gustong gusto nila tong scrambled egg at saka beef noodles. Actually, sino ba namang hindi magugustuhan tong beef noodles and scrambled egg? Kung akong naalala ko pa, nung bata ako, pinag-aagawan namin to ng mga kapatid ko. Kasi back then, sobrang hirap ng buhay. So, parang privilege na lang sa inyo na makakain ng scrambled egg at saka beef noodles. Kasi nung mga panahong yun, 90s, is super talagang magkano na rin tong beef noodles. Kaya talagang parang ang saya-saya ng buhay pagka ito yung ulam nyo. <laughs> Kaya kahit sobrang simple nitong scrambled egg at saka beef noodles, gustong gusto ko pa rin siyang ulamin. And at the same time, ang lakas din niya makapagpa-nostalgia. Yung makukumpare mo yung pamumuhay mo ngayon sa pamumuhay mo back then. Well, anyway guys, hanggang dito na lang. And thank you for watching. And kung nagustuhan niyo tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you so much sa inyong lahat. Good day!